Na po tayo sa ating pagpupuri sa Panginoon. And bago po yan, may babasahin po akong Bible verse sa Pahayag 4 verse 11. Karapat dapat po kayo, Panginoon naming Diyos, na tumanggap ng pangaral, papuri at kapangyarihan, dahil kayo ang lumikha sa lahat ng bagay, at ginawa ninyo ang mga ito ayon sa inyong kagustuhan. Amen, mga kapatid, ano po ba ang gagawin natin sa umagang ito? Di ba po magpupuri po tayo sa Panginoon? Amen. Ito na rin po yung way para magbigay tayo ng pasasalamat sa mga blessing at mga ginagawa ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tunay nga, Panginoon, na ito sa aming mga buhay, Panginoon. At patuloy ka namin itataas, Panginoon, sa aming mga buhay. Para mga kapatid, kantahin natin ito nanggagaling sa ating mga puso. Hallelujah. Come on, church, sing!
Sa bawat umaga kay ganda, simulang magpuri sa Kanya, itaas ang kamay at umawit.
Sa bawat umaga,
Sa bawat araw na dumaraan, Panginoon, Ikaw ang dahilan sa lahat ng ligaya at bawat ngiti. Mula sa labi ko napupuri. Mula sa labi ko napupuri.
Come on, church, sing!
Jesus, sa buhay ko, Ikaw ang nagbigay ng kulay. Wala sa'yo may papantay. Jesus sa buhay ko, Jesus sa buhay ko, Ika'y kumilos at gumabay. Wala sa'yo may papantay.
Come on, church, sing! Sa bawat umaga,
Sa bawat umaga kay ganda, simulang magpuri sa Kanya, itaas ang kamay at umawit.
Sa bawat araw,
Sa bawat araw na dumaraan, Panginoon, Ikaw ang dahilan sa lahat ng ligaya at bawat ngiti.
Mula sa labi,
Mula sa labi ko napupuri. Mula sa labi ko napupuri.
Come on, church, sing!
Jesus, sa buhay ko, Ikaw ang nagbigay ng kulay. Wala Sa iyo may papantay. Jesus sa buhay ko, Jesus sa buhay ko, ikaw kumilos at gumabay. Wala sa iyo may papantay.
Come on, church, sing. Salamat, Panginoon.
Salamat, salamat sa iyong ginawa. Salamat sa iyong ginawa.
Isa pa, mga kapatid. Salamat, Panginoon.
Salamat, salamat sa iyong ginawa. Salamat sa iyong ginawa.
Come on, church, sing. Mula sa labi.
Mula sa labi ko nagpupuri. Mula sa labi ko nagpupuri. Jesus, sa buhay ko, ikaw ang nagbigay ng kulay. Wala sa iyo may papantay.
Jesus sa buhay ko,
Jesus sa buhay ko, ikaw kumilos at gumabay. Wala sa iyo may papantay.
Come on, church, sing. Jesus sa buhay ko.
Jesus sa buhay ko, ikaw ang nagbigay ng kulay. Wala sa iyo may papantay. Jesus sa buhay ko, Jesus sa buhay ko, ikaw kumilos at gumabay. Wala sa iyo may papantay. Wala sa iyo may papantay. Wala sa iyo may papantay.
For the last time, church. Amen. Thank you, Jesus.
Amen! Tunay na palakpakan tayo sa Panginoon. Kaya naman, church, patuloy tayo magdiriwang para sa Panginoon sa ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah! Come on, church, sing! Kagalakan! Kagalakan sa puso'y tumapaw, at di maliwanag ng sa aming buhay! Sa aming buhay, ang dulot ay pag-asa sa Ng iyong dugo, Jesus, mga pagkakasala pinapatawad. Pinagdiriwang, pinagdiriwang namin ang iyong paglilikha. Biyaya, biyaya ng iyong kahabagan at pag-ibig mong wagas. Pinagdiriwang namin ang tagumpay mo sa krus. Pinagdiriwang ka namin, O Jesus. Hallelujah! Yes, Lord! Patuloy ka lang purihin! Come on, church, sing! Kagalakan! Kagalakan sa puso na Tibay sa larawan! At di sa larawan ng awit ng saya. Aming buhay! Sa buhay, ang dulot ng dagat sa pag-ibig ng iyong dugo, Jesus, mga pagkakasala napatawad. Pinagdiriwang, pinagdiriwang namin ang iyong paglilikha. Biyaya, biyaya ng iyong kahabagan at pag-ibig mong wagas. Pinagdiriwang namin ang tagumpay mo sa krus. Pinagdiriwang ka namin, O Jesus. Hallelujah! Purihin ang iyong ngalan, Panginoon! Minsan pa, mga kapatid, let's sing! Pinagdiriwang ka, pinagdiriwang ka, O Diyos, walang katulad talaga. O naglulubos mo, mahal kita. Pinagdiriwang ka niya, minsan pa. Pinagdiriwang ka, O Diyos, walang katulad talaga. O nalulubos mo, mahal kita. Pinagdiriwang ka, once again, pinagdiriwang ka, pinagdiriwang ka, O Diyos, walang katulad Jesus! O nalulubos mo, mahal kita. Pinagdiriwang ka, pinagdiriwang, pinagdiriwang namin ang iyong paglilikha. Biyaya, biyaya ng iyong kahabagan at pag-ibig mong wagas. Pinagdiriwang namin ang tagumpay mo sa krus. Pinagdiriwang ka namin, O Jesus.
Shout, church! Pinagdiriwang ka! Hallelujah! Yes, Lord! Pinagdiriwang ka namin, Panginoon! Sa iyong ginawa sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Salamat po, God. Thank you, Jesus. Kaya naman, Lord, patuloy namin itataas ang iyong ginawa sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Ang iyong pag-ibig, Panginoon, na walang sawa, Lord, na binubuhos sa amin. Mula, Lord, sa pagtigis ng iyong dugo, Panginoon, upang kami linisin, Panginoon. Kaya naman, mga kapatid, patuloy po tayong lumapit sa presensya ng Panginoon. Patuloy po nating alalahanin ang kanyang pag-ibig, ang kanyang sakripisyo para sa atin. Patuloy po tayong mag-focus sa oras na ito upang itaas ang kanyang dakilang pangalan. Hallelujah. Yes, Lord. We worship you, Jesus. Ang iyong pag-ibig, Panginoon. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Come on, church, sing. Ang krus ng Kalbaryo ang siyang alaala ng pag-ibig mo. Lahat ay iyong pasan, pagdarap ng kabiguan. Ikaw ay nagwagi, ako'y malaya na sa'yo. Ang papuri, di na ikamatayan, sambahin walang hanggan. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko'y mapalapit sa'yo. Nais ko ay ang presensya mo. Minsan pa, mga kapatid, sing. Ang krus ng ang siyang alaala, ang siyang alaala ng pag-ibig. Lahat ay iyong pasan, lahat ay iyong Pagdaramdam kabiguan, ikaw ay nagwagi, ikaw ay nagwagi, ako'y malaya na sa'yo. Ang di na ikamatayan, di na ikamatayan, sambahin walang hanggan. Dakila, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko'y mapalapit sa'yo. Nais ko ay ang presensya. Dakila ang pag-ibig, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko'y mapalapit sa'yo. Nais ko ay ang presensya mo. Yes, Lord. We declare, Panginoon, Lord God, na patuloy, Lord, kami magtatagumpay. Tulad, Lord, napagtagumpayan mo, Lord, ang krus ng Kalbaryo. At tunay nga, Lord, may lakas, Panginoon, sa iyong pangalan. Hallelujah! Kaya naman, mga kapatid, let's sing this song. May lakas, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, Oh Kristo, yes, Lord. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo. Oh, yes, Lord, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang, yes, Jesus. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo. Oh, yes, may lakas ang ngalan mo. May lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo. Oh, Kristo, yes, Lord. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig.
Mo, Jesus, dalangin ko'y mapalapit sa'yo. Nais ko ay ang presensya, dakila ang pag-ibig mo, yes, oh God. Dakila ang pag-ibig mo. Dalangin ko, dalangin ko'y mapalapit sa'yo. Nais ko yan, sing church. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko'y mapalapit sa'yo. Nais ko, sing, may lakas, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo. Oh, kaya may lakas, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, may lakas ang ngalan mo, Oh Kristo. Hallelujah! Yes,
Yes, Lord God, patuloy ka namin pinupuri, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, Lord God. Hallelujah. Tunay nga, Panginoon, na minahal mo kami, Panginoon, Lord God, pamamagitan, Panginoon, ng inyong banal na dugo, Panginoon, sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Come on, church, sing. Walang ibang nagmahal sa akin ng tulad mo. Ang pag-ibig mo'y wagas at hindi nagbabago. Pinatunayan mo ito sa krus ng Kalbaryo. Kaligtasan sa'yo ay natamo. Come on, church, sing. Walang iba. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad Mo. Yes, Lord, ang pag-ibig mo, Panginoon.
Pag-ibig mo'y wagas at di nagbabago. Pinatunayan mo ito sa krus ng Kalbaryo. Kaligtasan sa'yo ay nagtamo.
Come on, just sing, Ikaw ang hari.
Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan aking itataas. Panginoon Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas.
Hallelujah. Come on, church, sing. Dahil sa'yo.
Dahil sa'yo tanging pagmamahal.
Yes, Lord, ako'y natubos, Panginoon.
Ako ay natubos sa kasalanan.
Yes, Lord, sasambahin ka namin, Panginoon.
Sasambahin kita
Yes, Lord.
at pupurihin ka bilang tanda ng aking pagmamahal.
Come on, church, sing. Ikaw ang hari.
Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan aking itataas. Panginoong Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas.
Come on, church, sing. Ikaw ang hari.
Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan aking itataas. Panginoong Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas.
Come on, church, sing.
Ikaw ang hari at tagapagligtas. Banal mong pangalan aking itataas. Panginoong Jesus, aking Diyos, iaalay sa'yo.
Come on, church, sing. Ikaw ang hari.
Ikaw ang hari at tagapagligtas, banal mong pangalan aking itataas. Panginoong Hesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas. Come on, just sing. Ikaw ay, ikaw ay at tagapagligtas, mong pangalan aking itataas.
Banal
Panginoong Hesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas. Ikaw ay at tagapagligtas, banal mong pangalan aking itataas. Panginoong Hesus, aking Diyos, iaalay sa'yo aking lakas. Iaalay sa'yo aking lakas. Yes, O God, iaalay namin, Panginoon. Iaalay sa'yo aking lakas. For the last time, church. Iaalay sa'yo aking lakas. Thank you, Jesus. Shout hallelujah, church. Yes, Lord God, for the victory, Panginoon. Sa umaga nito, Panginoon, Lord God. At ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi na, Amen! And amen! Hallelujah! Thank you, Jesus.
Hallelujah!